Oh! Guys, kanduli rin po ang huli, oh. Yung vlog! Ay, kanduli rin! Traffic. Na-traffic kami dito, oh. Ito po sa tapat, oh.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Ayan, ayan. Oh! Ang laki! Ah! Ay, lang yan! <laughs> Ang laki, guys, oh! <laughs> Ay! Bakit ganito? Diyan sa ano? Yan, yan, yan. <laughs> Ah, bakit ganito? <laughs> Ay, ay. <laughs> Guys, oh, kanduli. Pero malaki po.
Pwede na yan, mapaksiw.
Laki po ng kanduli, oh.
Paksiw, pwede na yan.
Kanduli, grabe. Ay, nagki-cream dory, nag-cream duli. Bakit po ganon? <laughs> Ay, laki, oh. Laki po ng kanduli, oh. Ay! Good morning po, good morning. Andito, nag-ano ho tayo, nagki-cream dory. Pero cream duli po ang pumalit. Ayan po, laki, oh. Guys, <laughs> cream duli.
Isda rin naman pala eh.
<laughs> Ay, nako.
Isda talaga.
Cream dory.
<laughs>
Naging cream duli po. Tinatawanan po ako ni Jumlag. Ito po.
Grindore.
<laughs> Ayan po si Jam po. Ang ano po natin. Kaibigan po natin dito.
Wala talaga.
Ito po, dalawa po kami ni Jumlag po dito ngayon.
Yan, kita ko na, kita, kita. Kita.
Nag-cream dory, naging cream duli.
Dure. Duli.
<laughs> Ano ba yan? <laughs> Ah, paano yung tawa mo ah? Walang tawanan! <laughs> Ang lapit! Ay, lapit ng hagis mo, boy. Kanduli nga yan. Tempo. Laki oh. Grabe laki. Laki po. Ay, ayun. Ako, tumalo. Ay, nakawala pa. Nakawala.
Guys, kanduli rin po ang huli, oh. Ano pangalan nyo? Joey. Master Joey, ayan po, kanduli rin. Kanduli po kumakagat, bakit po kaya gano'n, no? Laki rin, no?
Ito.
Kanduli rin pong hawak ni Master Joey. Kanduli rin. Kala nyo, ano na. <laughs> Ako din, eh, lakas eh. Binalagbag yung fishing ano natin eh. Kanduli pa lang kumagat eh.
Long nose ka? Long nose?
Oh, nuli na naman, Master John! John Black! Ay, kanduli rin! <laughs> Ano ha? Tinatawanan mo kanina ha? Kanduli rin ha?
Hindi ka ngayon.
Ayan po, kanduli rin!
Visit.
Ayan po! Tinatawanan mo kanina, kanduli pala uli ha? Ayan!
Ah, ang lalaking duli.
Kanduli! Ayan po, panay kanduli!
<laughs> Duli na lang.
Imbis na cream dory, cream duli!
Duli.
Ayan.
Buset. Ay, tayo lolo, oh.
<laughs> Kagatan po yung ano ko.
Ganun mo na, oh.
Ala, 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 ala. Ala, ala, ala. Ay, oo nga, ay, oo nga. Oo nga.
Oh. Open na. Naka-open na. Oh.
Ayun.
Peace on, peace on. Huli.
Uy, mabigat, mabigat.
Huli. Ah, mabigat. Ah. Huli, huli.
Pagod pa.
Ha? Mabigat.
Pagod no.
Maya? Ay.
Pagod.
Dore? Ah, sinabit.
Pagod.
Eh, sinabit oh. Ah, guys, sinabit.
Sinabit pa.
Ayun.
Sinabit po.
Sinabit. Ayun, gumagalaw-galaw oh.
So, ayan o, gumagalaw oh, sinabit.
Sinabit.
Official! Ay! Ay! Kanduli na naman! <laughs> Ay! Kanduli na naman! Ay! Sinabit pa ako. Kanduli na naman.
Ilang kaya yan?
Ay, nako.
Kick niya eh.
Kanduli na naman. <laughs> Ay! Ang lalaki, oh. <laughs> Asa Joey, lalaki.
Sisigat niya.
Ay. Uy.
Tama ko dati ng
Ano ba yan? Yan! <laughs> Saklolo! Tanggalin.
Isda yan, bro.
Kanduli po. Kanduli!
Masarap na isda yan.
Yan, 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 yan. Thank you, thank you. Ayun, laki. Ay! Puro kanduli <laughs> yata laman na imbis na cream duli, cream dory, cream duli ang lumalabas. Hey, ito na yung dalawang cream duli. Ayan po ang cream duli. Dalawa na po. Ayan. Cream dory hunting tayo. Naging cream duli po. Pero lalaki oh. Ang daming laman ito. Na dyan oh. Ayan po. Guys, ayan po yung angler na tamad oh. <laughs> Tawa lang po si Jun oh. <laughs> Ayan po ang angler na tamad. Tignan niyo po, lapitan ko. Oh, tignan niyo po. Oh, oh, oh. Walang kumakagat. Akala mo lang yon. Tuloy mo na. Walang kumakagat. Nadaanan lang ng water lily.
Kabalin yung ano ko, Rambo.
Ayan. Ayan po. Oh. <laughs> Titignan lang po. Pag gumalaw yung fishing rod, tatakbuhin.
Eh, nakatukot na eh.
Kanduli.
Huli.
<laughs> Kanduli.
Huli.
Okay. Kanduli. Sama-sama mo na yan doon. Kanduli. Ano ba yan?
Kaya, paksiw, mamaya. Eh, pala tumalki.
Kasi po guys, oh, nagdatingan po itong mga ano, ito.
Hindi na
Ayan po. Ayun po doon, nakabalandra na po yun doon, oh. Ito po, nandito no, malapit na po sa amin, oh.
Hanggang tinik, baka matinik ka pa dyan.
Dalawang,
Yan.
op, kanduli. Kanduli po ng kanduli, oh. Lalaki. Lalaki ng kanduli.
Makuha sa kamay, walang ka.
Traffic. Na-traffic kami dito. Ito po sa tapat, oh.
Pati palang ilog, ta-traffic na rin. Ayan po, wala na po kaming mahagisan, no? Kaya medyo pahinga po kami ngayon, no. Maigi na lang, malilim po dito sa pinapwesto no namin, merong punong kahoy, ayan po. Ayan po yung punong kahoy, kaya medyo lilim. Pagdating ho dito sa inahagisan namin, ayan, na-traffic po yung mga birds. Dito po sa tapat namin. Kaya hintayin ho namin na maka tabi ho dun sa kabila. Ayan po. Ayun pa, yun sa malapit sa tulay. Guys, dami po namin dito.
Ay, ano kay hindi kasi marunong rin bumili eh.
Ayan po.
Tapi. Oo, wala ko.
Dami po namin dito, namimingwit. Ito po si Boy, tatago. Guys, baka umuwi na po tayo. Ayan, at napunta po tayo sa Duli, Cream Duli. Kaya po guys, maraming maraming po salamat sa inyo. Hanggang dito na lang po. God bless po at ingat po tayo lahat. Bye bye po.